ML tayo.
Pre, open ML, open, open.
ML. Ah, tara, tara. Wait lang, wait lang.
Uy, wait, kinagat ako lang gam.
Bagal.
Uy, dito na oh, turtle oh.
Saan? Wait lang.
Talo na naman. Ano ba yan? Ang boring. Ano yun? Ano kaya to? Ito. Sabi niya oh.
Ang ganda sa Batanes.
Sabi niya dito, When I was growing up, I was taught in school that my country was colonized by Spain.
Wait lang, hanapin ko. Wala, ang ganda ng mga turtle.
I was curious.
Luksong Baka, larong Pilipino. Isang manlalaro ay nakayuko habang ang iba pang mga manlalaro ay tumalon sa kanya.
Minsa'y natuwa ang may likha Pitong libong pulo ang ginawa
Uy! Easy naman.
Mga hiyas na
Ikaw na.
Di makatalon.
Sierra Madre is the longest mountain range in the Philippines. It forms from the eastern backbone of Luzon, running from the provinces of Cagayan in the
So, pag may bagyo, hinaharangan niya yon?
Pakinggan niyo to ah. Ang mga gaddang ay may masa- may, mayamang tradisyon ng pananahi at pagbuburda. Kilala sila sa paggawa ng mga damit na may disenyo gamit ang makukulay na mga sinag.
Piliin mo, yakapin mo Kayamanan niyang likas
Ganito pala kasi ang magbasa no? Dinadala tayo sa iba't ibang lugar.
Kaya mas lalong na-appreciate ang Pilipinas.
Kung
No? Ang ganda din ng mga iba nilang kultura.
nakita mo yung, yung tradisyon ng gaddang? Yung pananahi tapos pagbuburda.
Hmm, ang ganda nga nun eh.
Pinag-usapan natin yan kanina.
Ito nga pala yung Sierra Madre. Ito yung pumutekta sa atin sa
Mahigit ng 330 years.
The Philippines is comprises 7,107 islands.
So, mga bata, mahalagang pagbabasa kasi syempre madami tayong matututunan doon at malalaman.
Alam niyo ba yung kalabaw na to ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Oo, tinutulungan din nila yung mga farmer.
Galing, no?
Oo, yun nga rin yung nag-aararo sa palayan eh.
Ng Pilipinas Kapulo ang kwintas ng perlas Piliin mo, yakapin mo Kayamanan niyang likas
Ang Cagayan River ay ang pinakamahabang ilog sa Pilipinas.
Oo. Alam niyo ba yung Cagayan River ay ang source ng tubig ng mga magbubukid?
Piliin mo, yakapin mo Kayamanan niyang likas
Yun na yun? Gusto ko pa magbasa.
Wala na?
Guys, may na-discover ako dito.
Ano yan?
Ano yan?
E-book.
E-book?
Pwede, pwede kang mag-search.
Wow!
Pwede ka rin matuto dito dahil maraming kwento.
Teka,
Pwede pa ano? Oh, ang daming ano, ang dami!
Uy, ang dami!
pwede mag-download yan?
Pwede.
Oh, ang dami na nating matututunan dyan.
Galing!